Mga mambabatas pinuri ang internet satellite program ni P B B M. Mahilig ka bang mag-TikTok o kaya naman mag-scroll sa Facebook? Normal man ito para sa karamihan, marami pa rin mga Pilipino ang hirap o kaya naman wala talagang access sa internet. Ayon kay San Jose del Monte City, Bulacan Representative Rida Robes, tinatayang dalawampu't limang milyong Pilipino ang nananatiling walang access sa internet, partikular na sa mga liblib na lugar kung saan issue pa rin ang physical at broadband isolation. Kaya naman, pinuri ng mga mambabatas ang plano ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na dalhin ang first two internet satellites sa bansa na tiyak na magbibigay serbisyo sa unserved at underserved areas sa bansa. Ano nga ba ang dapat asahan sa pagkakaroon ng internet satellite sa Pilipinas? Tara, alamin natin. Naging posible ang programa ni Pangulong Marcos na dalhin ang dalawang internet satellite sa Pilipinas dahil sa formal na paglagda ng Astranis Space Technologies Corp at Orbits Corp sa kasunduan na maglulunsad ng MicroGEO satellites. Nangyari ito sa working visit ni Pangulo sa Amerika nitong November fifteen, twenty twenty-three. Tatawaging Agila ang bagong satellite na siyang pambansang ibon ng Pilipinas. Ayon kay Astranis co-founder at C E O John Jedmark, ilulunsad ang naturang satellite sa first quarter ng twenty twenty-four na inaasahang sasakop sa higit ten million users at thirty thousand barangay sa Pilipinas. Ayon sa Vice Chairman ng Senate Committee on Science and Technology ni Senator Francis Tolentino, maraming lugar sa bansa ang nakakaranas ng technological poverty at maraming Pilipino ang internet poor. Dahil umano ito sa tingin ng telecommunications companies, economically unfeasible o hindi praktikal ang gasto sa pagbibigay ng serbisyo sa mga liblib na lugar. Anya, nagdudulot ito ng economic stagnation o kawalan ng paglago sa ekonomiya. Kaya naman, para sa senador, magbubukas ang inisyatibo ni Pangulong Marcos ng mas masiglang economic activities. Binigyan diin niya ang potential benefits ng pagkakaroon ng internet satellite sa bansa. Kabilang na ang mas pinabuting edukasyon para sa mga estudyante, mas pinalakas na marketing capabilities para sa mga negosyante at crucial access sa weather information na siyang makakatulong sa mga magsasaka. Ayon naman kay Representative Robes na miyembro rin ng House Information and Communications Technology Committee, napakahalagang papel ang ginagampanan ni Pangulong Marcos upang tugunan ang digital divide sa bansa. Anya, ang daming economic opportunities na mapapaganda pa sana ng buhay ang hindi napapakinabangan ng mga Pilipinong nasa liblib na lugar dahil sa broadband isolation. Sa pagkakaroon ng internet sa mga naturang lugar, lalago rin anya ang demokrasya dahil lilikha ng mulat na mamamayan ang pagkakaroon ng access sa malayang impormasyon. Bukod sa mga ito, inaasahang lilikha ang programa ng mahigit ten thousand jobs pati na rin ng four hundred million dollars investment sa susunod na walong taon. Sa panahon ngayon, Napakahalaga po ng internet. Walang araw na hindi tayo gumagamit nito dahil man yan sa trabaho, entertainment o kagustuhang makipag-usap sa mga mahal natin sa buhay. Sa pagkakaroon ng internet satellite na ito na nakalaan lamang para serbisyuhan ang mga liblib na lugar sa Pilipinas, mas tatatag ang koneksyon nating mga Pilipino, mapa-online man yan or in real life. Ikaw, anong masasabi mo sa Agila Internet Satellite Program ni Pangulong Marcos? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.